So yun guys, ito na yung update sa aking uh, solar setup. So yun, naikabit na natin yung solar panel, nalagyan ko na siya ng brace. And then ito yung wire niya papunta sa kanyang S C C. So yun, uh, yan, kasalukuyan nasa ano siya, thirteen point five volts. So yan, nagkakarga na yung panel. And then yan na yung battery niya. So pwede na siyang gamitin pag uh, walang ilaw, para siyang generator. So yun, meron na siyang exhaust fan. So nilagay ko lang yan. So yun guys, so pwede na tayo dito magsaksak ng T V or electric fan or ilaw. So in case na mag, wala, mawala ng ilaw, may generator tayong magagamit. So yun, thanks for watching and see you to my next vlogs.